Sana.
Ha?
Meron yun.
Oo nga. Kailangan tama yung part number. Ilan ba tatanggalin ko? Ayan. Isa dito.
Oo. Tapos, iyan, doon, dito, dito, dito.
Isa. Dalawa dito sa gilid.
Oo.
Isa dyan, tatlo.
Oo.
Sa ilalim meron.
Wala na.
Wala na. Ala, sa ilalim ah.
Wala na.
Diyan sa kanan, dalawa rin.
Ito, dalawa.
So, bali lima.
Oo.
Ay, plus ito.
Hmm.
Anim. Naku, kailangan ko rin pala ng ganyang tools.
Kaya na kahit flat screw lang.
Ah, pwede na flat screw dyan.
Hmm.
Yan yata ang mahirap. Ah, babaklasin din niya.
Hindi yan.
Ay, hindi na.
Hindi. Labas talaga.
Ah, kailangan din?
Hmm.
Ah, susungkitin din pala yan.
Hmm.
Alright. Flat screw pwede na, no?
Ah, flat screw. Hindi, ang gawin mo, para umangat siya, tatanggal mo na sa kami, angat para umangat yun.
Ah. Mm-mm. Mm-mm.
Kasi pag isungkit mo lang, mahirapan.
Mm.
Ito yung motor mo.
Gusto mo, para di ka mahirapan, iabante ko to.
Ay,
Okay ka na ba sa pwesto na yan?
okay na to. Talagang tikit nito. Yan yung motor, oh.
Ayan yung motor na bibilin ko.
Mm.
Ayun, nakita ko.
Mm.
Oo.
Video mo.
Oo, yan. Di ba may generic niyan?
Mm, ganyan lang.
Replacement pa.
Bihira ka maka...
Bihira.
Meron naman siguro kaso hindi natin masabi. Yan yung motor.
So, ganyan lang.
Mm, yan.
Babaklasin ko yan.
Mm.
Eh, kung may motor sana, eh, maikabit mo na. No?
Wala. Mahirap po. Wala sa auto supply yan.
Talaga?
Oo, wala yan.
Bakit kaya?
Wala yan sa mga auto supply, mga ganyang motor.
Wala daw sa auto supply yung mga ganito. Ayan.
Yun. Meron. Anong...
Mechanism kasi ito eh.
Ha?
Mechanism to. Hindi to kable type.
Pero sa Shopee meron. Ilan tornilyo tatanggalin ko? Tatlo.
Ano na ito? Diyan. Ano na yun? Ano na yun? Gis lang naman to.
Jeez.
Hmm.
Tingnan mo kung kakasya to.
Yan o, mechanism. Oo.
Tingnan mo kung kakasya yan.
Kasi yan, gis to eh. Ito.
Meron akong G's.
Oo, meron to.
So, yun. Pasok na.
Yan, pasok na.
Okay. May tools na ako.
Ganito yung ganito. Picturean mo. Para hindi ka magkamali.